Isa na yata ito sa pinakamalaking pagkatalo ng mga Pilipino noong panahon ng Filipino-American War. Kung tutuusin, kaya naman ipanalo. Pero dahil lamang sa hindi pagkakaunawaan ng dalawang Pilipinong general, bumagsak sa kamay ng mga Amerikano ang mga depensa ng mga Pilipino. Ano ang istorya sa labanan sa Ilog Bagbag? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Ilang araw lang matapos matalo sa mga Amerikano ang mga puwersang Pilipino sa bayan ng Quingua, isa na naman labanan ang sumiklab sa pagitan ng mga Pilipino at Amerikano sa Ilog ng Bagbag sa bayan ng Calumpit, Bulacan noong April twenty-five, eighteen ninety-nine. Bago ang labanan, inutos ni Pangulong Emilio Aguinaldo ang pagsira sa tulay sa Ilog Bagbag ng Calumpit para pigilan ang pagdagsa ng mga Amerikano sa linya ng mga Pilipino. Habang nangyayari ito, iniwan ni General Antonio Luna ang kanyang posisyon sa Bagbag kasama ang maraming sundalo para komprontahin sa bayan ng Guagua sa Pampanga si General Tomas Mascardo dahil sa katigasan ng ulo nito. Nais ni General Luna na magpadala ng reserbang sundalo si General Mascardo para umagapay sa depensa sa linya ng Calumpit Apalit kung saan kasama dito ang Bagbag. Pero nasa Guagua si General Mascardo para mag-inspeksyon sa mga sundalong naroon. Kaya naiwang halos walang depensa ang Bagbag at naiwan lang si General Gregorio Del Pilar at ilang mga koronel para magbantay sa bukana ng ilog. Hindi napigilan ng pagsira sa tulay ang paglusob ng mga Amerikano sa kabilang panig ng Ilog Bagbag. Huli na para depensa ni General Luna ang Bagbag, kaya wala na siyang nagawa nang mapasakamay na ito ng mga Amerikano. Bumagsak rin sa mga Amerikano ang depensa ng mga Pilipino sa ilog sa Pampanga. Binigyan parangal si Colonel Houston ng Medal of Honor para sa kanyang mga tagumpay sa kampanya sa Ilog Pampanga. Ito ang isa sa pinakamalaking tagumpay ng mga Amerikano sa digmaang Pilipino-Amerikano. Sunod-sunod na nagbagsakan ang mga iba pang depensa ng mga Pilipino sa Santo Tomas, Pampanga at sa San Isidro, Nueva Ecija habang umatras pahilaga ang mga pwersa ni na Pangulong Aguinaldo. Ayon sa tala ni General Luna, ay seven hundred na Amerikano ang napatay sa dalawang araw na opensiba sa Bagbag at Quingua at dalawang daan naman ang nalagas sa hanay ng mga Pilipino. Isa na yata ito sa pinakamalaking pagkatalo ng mga Pilipino noong panahon ng Filipino-American War. Kung tutuusin, kaya naman ipanalo, pero dahil lamang sa hindi pagkakaunawaan ng dalawang Pilipinong general, bumagsak sa kamay ng mga Amerikano ang mga depensa ng mga Pilipino.